Love, pagtitiis, pagpapasensya, pagpapatawad. Yan yung meaning ng love, totoong meaning ng love. Yo, what's up mga kapatid at welcome back again sa ating YouTube channel. Bago tayo mag-start, inaanyayahan kita na mag-subscribe sa aking YouTube channel bilang suporta. So, start na tayo. So, ang topic natin ngayon ay patungkol sa mag-asawa, no? Paano nga ba nabubuo o nagiging mas matibay yung samahan bilang mag-asawa? So, sa totoo lang, walang perfect na relasyon. Walang perfect na babae, walang perfect na lalaki. So, lahat yan meron kanya-kanyang issue. May kanya-kanyang ugali, may kanya-kanyang attitude, no? Kahit ano, kahit anong pag-asama, hindi yan magiging perfect. Talagang meron at meron at meron. May issue talaga, no? Pwedeng si lalaki, pwedeng si babae, no? Walang perfect. Walang perfect dahil lahat tayong tao ay makasalanan. Dahil lahat tayo ay makasalanan, kaya walang perfect. Magiging perfect lang ang ating pag-asama at ang ating relasyon kung palaging nasa gitna natin yung Diyos o yung Panginoon sa ating buhay. Sa pamamagitan ng kanyang salita. Yung salita niya, yung Bible, yan, yung Word of God. Kapag yan ay nasa gitna natin, bilang mag-asawa, no? Nasa gitna ng mag-asawa, at yan yung kanilang pinangahawakan, yung pag-asama nila ay magiging perfect. So, sa mata ng tao, hindi perfect. Pero sa mata ng Diyos, perfect. Dahil ang kanilang source at ang kanilang pinangahawakan ay salita ng Diyos, no? Wala silang ibang pinaghugutan ng lakas, kakayahan, at pag-unawa, kundi ang salita ng Diyos, no? Magiging way ng tamang pagkasama ng mag-asawa. So, number one, syempre, hindi matatawag na mag-asawa ang mag-asawa kung hindi sila kasal. Yan, number one rule, kasal bilang mag-asawa. Hindi kayo pwedeng tawagin mag-asawa kung hindi kayo kasal. Kasal sa papel, yan yung mahalaga. Tapos, syempre, yung sa harap ng Diyos, kinasal kayo bilang mag-asawa. Basbas kung tawagin, no? Pangalawa, syempre, <clears throat> pag-unawa, pagpapasensya, pagtitiis. Sabi sa Bible, yan yung meaning ng love. Yung love, mapagpasensya, mapagpatawad, mapagtiis at mapagmahal. Yan yung meaning ng love. Kaya maraming mga mag-asawa, no, mga kinakasal na naghihiwalay sila dahil hindi nila naunawaan yung ibig sabihin ng love. Hindi nila isip o hindi nila naintindihan ng maigi yung ibig sabihin ng love. Kaya dumarating sa point na naghihiwalay sila. Ang ibig sabihin ng love, hindi yung masaya ka sa kanya, feeling mo siya na. Hindi yun kasi pandaraya lang yun eh. Dinadaya tayo ng ating sarili, no? Yung love na yun is feeling yun eh. Feeling natin yun, feelings. Paano pag wala na yung feelings, darating ka na sa hiwalayan na. Pero kapag nauunawaan mo yung ibig sabihin ng love, pagtitiis, pagpapasensya, pagpapatawad, yan yung meaning ng love, totoong meaning ng love. Kaya kahit anong mangyari, mag-i-stay ka pa rin sa kanya dahil nga mahal mo siya. Ngayon, maraming naghihiwalay na mag-asawa dahil sa cheating, no? Ayun yung number one. Number one na dahilan kung bakit naghihiwalay yung mag-asawa, cheating talaga. Kasi nga, hindi nila nauunawaan yung ibig sabihin ng love at pag-aasawa. Sa totoo lang, sobrang hirap talaga kasi bilang isang tao, no? <clears throat> Madalas, kalalakihan talaga yung naiipit sa ganitong sitwasyon, no? Yung pangangalunya, no? Parang bihira yung babae pero madalas lalaki talaga yung nag-uumpisa. But wala naman dapat sisihin dahil lahat yan o lahat ng tao ay nagdadaan sa ganyan, no? Sa tawag ng laman, yung pagnanasa, no? Yung pita ng laman, ibig sabihin yan. Kapag hindi kayang kontrolin ng isang tao yung kanyang pita ng laman, dumadating siya sa tukso. Nagagawa niya yung bagay na hindi dapat gawin. Sobrang bigat. Pero sinabi ng Panginoon na kapag tumingin ka pa lang sa isang tao ng may pagnanasa, nangangalunya ka na sa iyong puso. So, ibig sabihin nun, pinipigilan ng Panginoon na dumating ka sa point na magkaroon ka ng physical contact sa tao, mapalalaki man o mapababae. Ibig sabihin nun, kapag nagkaroon ka na ng pagnanasa, sa isip mo pa lang, ay kailangan mo nang humingi ng tawad. Kailangan mo nang magsisi. Kailangan mo na itong kalimutan at alisin sa iyong isipan. Dahil yung isip mo na yon, kapag lumalim ng lumalim ng lumalim yon, darating ka na sa point na makakagawa ka na ng physical na kasalanan. Yun ay sa isip pa lang. Pero sa puso mo, nangangalunya ka na. So, ang pinakamahalaga sa lahat, salita ng Diyos. Bilang mag-asawa at bilang mananampalataya. Yan. Yan yung number one. Dapat nasa gitna lagi. Nasa gitna yung Diyos. Yung salita ng Diyos. Nasa gitna ng mag-asawa. So, yun lang. God bless everyone.